Yun. Good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat dyan. Ang meron po tayong gagawin ngayon. Tayo po ay maghuhugas ng plato. <laughs> Ay, hindi pala. <laughs> Maglinis ako peta. Ito po siya. Ayan, ayan po siya.
Plato daw.
Ito po yung mga gamit niya. Ito po yung gamit ko. Yan, yan. Nakikita niyo yan, ha? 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 Ayan ang palanggana. Lalagyan na, lalagyan ng, nilagyan ko na pala ng, ano, ng sabon. Yan. Ito po, gamitin natin. Panoodin po niyo ako, mga guys. Hello, mga guys. <laughs> Panoodin po niyo ako. Let's go! Ayan, umpisa na po natin. <laughs> Hello!
Hello!
Ang baho ng banyo.
<laughs> Ang baho pala.
Ay, nako. Yan. Nako. Kulang ang tubig. Ay, nako. Nako. Ano nata ko? Puro lumot. Parang isang taon na hindi nalilinis. Ang dulas na, ang dulas. Wow. Ano to? Mamumura tayo ng mga bisita.
Sabi po.
Hindi ka pwede maglupagi dito. Ang dulas. Ito, panapit, oh.
Nag-aano pa eh, napos pa eh.
Ito. Wow. Ano to? Uy. Ano to? Yan. Wow. Parang isang taon na hindi nalinis. Ang kupeta.
Para malinis. Para may persa. Ay. Oh, ang inodoro. Magic. Oh, ang init. Ang init.
Ang init ka ba to?
Pausan. Wow. Muna.
Ano pala? Ay!
Yan. Napakalinis na. Pwede na pumunta mga guys dito. Hindi na nakakahiya. Ay! Puta na, parang bato.
Nililinis.
Ay! Akala ko may tao. Wala pala. Sino yun? Yan, tanggal ang lumot. Oh, talaga, ang dula. My goodness. Ito naman, ano ito? Wow, magic. Kaya kaya, salita. Sorry, ada. Ito naman, mga kapatid, tingnan po ninyo ang inidoro. Parang isang taon na hindi nalilinis. <laughs> Ay, ako. Ano, gagawin natin, liha. Lilihain natin siya para mawala yung kalawa. Ay, este, ano tawag doon yung ano, kulay brown tawag doon, kalawang ba yun?
Hindi.
Kalawang kaya, ano, ayan. Lilinisin ko siya. Ito ang gamit ko, liha. Liha. Yan. Liha ang gamit natin, liha. Ito po siya, liha. Yan, tanggal. Mamaya ko na ano, kukususin itong ano, yung baul po. Adhere to death. Yan, nakikita niyo ito?
Ano pala?
Nakikita niyo? Ha? Ako po. Kulay. Kulay ano na to? Kulay kalawang. Pakita mo nga, darling. Kasi cameraman ko yung darling ko. Yan. Mga pakita mo.
Kita na.
Ako po. My goodness. Yan. Baliktad na ngayon ang mundo. Yan. Ako po ang puti.
Yan. Ako. Ayun, gapang, gapang. Yun. Ako po. Talagang papuputiin ko siya. Para pag dumating ang guest sa amin, makikita niya mabango at maganda ang aming CR. Kasi malapit na dumating si Ma'am Ana. Baka pumasok siya dito sa aming banyo. Maghiri. Para pag nakita niya yung banyo namin, matuwa sa amin. Mabigyan kami ng award. <laughs> Ayan. Wow. My goodness. Yan po. Yan siya. Ako talaga. Ito kaya ko pa. Ito ewan ko. Hindi ko alam anong gagawin ko dito. Bahala na si Lord. Para malinis siya. Yan, mga kapatid, pumuti siya. Kita niyo, pumuti. Ah, pumuti. Kala siya makipot. Hindi ako makaikot. Hindi ko makita yung kabila. Kaya pakapa na lang. Ako. Ano ba to? Ito malapit din sa katotohanan. Malapit na. My goodness. Yan. Ay, naku, napasala pa. Ay, naku po. Pero bago lahat, mga guys, bago po lahat, tingnan po ninyo. Bubuhusan ko muna. Yan, tingnan po ninyo. Para ito po ay malinis ko. <laughs> Ayan. Tapos, mga kapatid, mga guys, eto na tayo sa dito muna, dito, dito, dito. Papaahin ko siya. Ito ang katapat niya.
Baka hindi.
Ayan, dali. Ito ang katapat niya. Yan, papaa. Kasi kadiri eh. Oh. Papakita ko sa inyo. Ano, maglinis. Ito, tunay ito ha. Talaga nilinis ko talaga. Walang cut-cut na po. Walang cut-cut yan. Talagang walang kadouble yan. Ha? Kasi amin naman itong banyo. Yan. Oh, pawisan na, bida.
Yan. Oh. Kadiri to death. Yan. Para pag dumating yung mga bisita, okay na lahat. Pagpasok pa lang dito sa pinto, kitang-kita nila, wow, malinis. Yan. Naku po, napagod ako. Yan, kadiri. Yan. Ito guys, so tingnan po ninyo guys. Ang malinis na. Kuha tayo ng tubig muna. Yan. O, tingnan guys. Guys, tingnan niyo sa loob. Sa loob, tingnan niyo sa loob. Oh, maputi na. Diba po? Ako naman, pawisan na. Ito po ako, oh. Lentik ang pawis. <laughs> Abal naman na lang natin. Ay, malalagay ko na rin pala ito sabon. Diba? Para amoy sabon siya. Ayan. Tapos, oh, kapagod ko. Banlaw na tayo, banlaw. Tapos na. Lintik ang pawis ko. Hello. Hello, mga guys.
Oh.
La, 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 la. Tapos na ako. Pwede na itong ano yun, pwede na po pasukan mga guest, mga bisita. Hindi na nakakahiya. Yeah. Wow! Ang puti! Ang puti ng inodoro. Oh, kitang-kita niyo kasi puro puti. Ha? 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 Yan. Ayan, oh. Oh, kahit na pa-swimming-swimming sila dito, okay. Okay. Hanggang dito lang po. Bye-bye you! Bye-bye!
Yeah, okay.
Yeah.